May birthday kami ng Father Risa, gumagawa ng salad, cake, nagpapang ng balon, kami siya nagtatali.
Pusin.
Hey guys, tapos na yung birthday.
Next time.
So, andito kami sa room ngayon.
Eh, gusto ko kumain ng lumi eh.
Kwentuhan. Kasama ko yung mga taga-private.
Next time, Tessa,
Gusto ko. Kasi pumunta ng
Si Tessa at saka si Mary doon kay ano eh.
Saan?
Sa may kantahan. Para makakanta sana kayo.
Saan?
Kantahan.
Oo, dito.
Tapos Nung hindi pa alam, hindi ko pa alam.
Kami dito sa room. Ay, sasaya-saya na dito.
Siyempre, bago akong panganak, no?
Yes. Risa at saka si
Wala naghihintay si ano, si
Ate Letty, Ate Edna, Ate Edna.
Hi, hello.
Kasi
Tapos mamaya nag-picture si Sir nahulog.
Dito pala.
Be, ako ang mag, ano, ikaw ang mag-take.
Tapos na sila, te? Mag-decorate? Bakit magpapaluko pa? Ay, bigay mo na yung paluko.
Gawa si Shen ng balon. Okay. Saglit. Hi guys. Magkuha mig pagkaon. Kay kami gisugo. We are going to pick up the food. Asa to, day?
Dito sa
Diri sa Lan Kwai Fong kuno. So kaming duha ni Shin ang magkuha sa among pagkaon. See you guys. Bili kami ng dragon fruit. Dito kami nag-pick up ng pagkain. Kung gusto nyo, ito yung mga pagkain nila. So, Leo's Lunch. So, dito kami nag-order ng chicken at saka yung crispy pata. Guys, nagtaxi nami pangadto St. Joseph. Na-pick up na namo yung pagkaon namin. So, niya nami sa taxi. Mag-taxi na lang mi kay wala na mi oras. Kasi siya nag-goggles pa. Kwenta na ni siya namong nagasto. <laughs> Ay, tanaw. <laughs> Nagsakit na ang ulo ni Shane sa among gasto, oh.
Kaya kapalit pa big bayabas.
Kanang, you know, <laughs> we buy guava, bananas. So, kasi siya nagpinta-pinta na kung pila na among gasto.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Napakait na. Yan.
Yan.
Oh, yan.
Yeah.
Basahin mo na, wala mabasa dito.